Ayan po si Papa. Ang galing niya. Mukha siyang Robin Padilla. Ayun lang po ang masasabi ko. Ayan. Ayan po siya. Nagka-car wash po siya. Kasama niya po ako sa pagka-car wash.
Okay guys. Punta muna tayo ng ano,
Punta muna tayo ng Makamot.
Makamot. Doon tayo magka-car wash, mga
Makamot daw. Sorry po at magalog-galog po yung camera. Kasi po, guys, yung magalog-galog po yung camera, na ano, nahanginan. Oo, nahanginan. Hindi kaya ng car wash namin. Baka mahanginan yung pambomba. Baka mahanginan yung pambomba, guys. Kasi yung car wash namin sa gulong.
Papa-car wash muna tayo bago tayo magpagawa.
Oh, yeah.
Yung ano natin, sprocket. Papalitan natin ng ano. Magpapalit tayo ng
Papandar yung Go Street. Yan po mga guys, ang ganda po ng larawan. Ayan po mga guys, medyo nangangalay na ako. Ayan po.
Video mo yung kalsada.
Ayan po.
Malapit tayo sa car wash.
Malapit na po tayo sa car wash. Ang ganda po oh. Parang kagubatan na to ah. Ayan po mga guys. Ayan po si Papa Pogi. Ayan na po, binangonan na po to. Binangonan na po to mga guys. Eh, Aspin. <laughs> Liwanag naman ng camera mo pa.
Aray.
Galit. Ayun, ano. Ayun po mga guys, gala-gala muna tayo sa car wash.
Sa kabila.
Ganun po mga guys. Ayan. Ayan po mga guys ah. Ayan ah.
Sa kulay blue.
Sa kulay blue, ayan oh.
Okay, malapit tayo sa car wash.
Oh, malapit na po tayo sa car wash mga guys. Hindi na lang po. Sa kulay blue po. Sa kulay blue.
Kakaliwa tayo dyan.
Kakaliwa po tayo dyan. Dito po oh. Yan, nandito na po tayo sa car wash. Yahoo! Yahoo! Ay, car wash. Ay, nababasa ako.
Okay.
Ayan na po tayo.
Patay mo na.
Yan po si Papa, Robin Padilla talaga, ang pogi. Po mga larawan natin. Yan po si Papa. Ah, mga guys. Yan.
Sabon. Bakit? Wala ata rito.
Yan po, parang wala daw po, sabi ni Papa.
Wala. Kabila tayo.
Kabila. Na ito.
Wala ata.
Sira yata.
Kabila, may tubig. Dito tayo sa kabila.
Tara. Yan po mga guys, sa kabilaan na lang daw po tayo, sabi ni Papa.
Sige, sakay, sakay.
Kabila daw lang daw po tayo, sabi ni Papa. May nag-aan sa kabila eh. Sa kabila.
Ayun. Wala rito. Tubig lang. Car wash.
Ito mga guys. Galing.
Oo. Car wash lang naman. Tapos.
Yan po mga guys, tatlo lang po. Ano ba yan? Tatlo lang.
Ay, ikot ko lang.
Sige po.
Patay mo muna.
Ha?
Patay mo muna.
Papatay mo lang daw mga guys. Kakarwas po si Papa. Di po babasain yung ano. Yan po mga guys. Ano na po ni Papa. Apat lang po ka daw kasi yung ano. Yan po mga guys, oh. Ganda po ng kadena. Yan po mga guys, ang ganda po ng kadena. Yan po, parang ang ganda po ng kadena. Yan po mga guys, oh. Ang ganda ng gulong niya. For sure ba nga gantong bilis? Ganyan yata eh. Yan po mga guys, tigil na po natin mga guys, video bal. Yan po mga guys, naglilinis na po si Papa. Mamaya na po, titigil-tigil na po si Papa. Titigil na din po yung video. Kasi po mga guys, titigil na po kasi yung video. Ayan po, nag-good po si Papa. Parang pogi lang ako. Parang si Robin Padilla talaga. Ayan po mga guys, ang ganda po ng kuha. Ayan. Mga guys. Yan po mga guys.
Eh, tayo patay. Oo, lilipat ako. Ayan. Oh, bubuga ko ilalim eh. Lilipat ako.
Ah.
Patay mo na.
Ayan po mga guys.
Ayan po, mga guys.
Mamaya. Oo.
Yung kalso po natin.
Huwag ka, lumayo ka dyan, ha? Baka mabasa ka. Dito ka, upo ka.
Dito po, mga guys. Dito.
Ah, bago. Bagong 5 piso.
Oo. Ayan po, mga guys, kinalso po ni Papa. Car wash po natin to.
Kailangan pala bago.
Ano, mga guys. Mukha ni Papa. Papakita natin yung mukha ni Papa. Ayan. Ayan. Ano? Ganda po. Ganda ba? Ganda ba ng mukha? Ano?
Eh. Maganda, malakas.
Pa, dapat ano eh. Na ano mo? Car wash ba? Basa, basa, basa lang, Pa. Hindi na, ano, sabon. Pa, Pa, basa lang, di na sabon.
Oo.
Bakit hindi na sabon, basa lang? Ha, Papa? Ha, Papa? Ha, Papa?
Hindi na, kahit sabon lang. Ay, basa lang. Tinatanggal ko lang yung ano, langis. Langis.
Sabon na. Car wash, sabi mo eh. Para nga malinis. Ah! Ah! Abot sa akin ah.
Abot dyan.
Oo. Ang lakas da. Lakas gagi.
Ano lang?
Pa daw sabon. Ah. Ay, pumunta ako sa sabon pa. Joke lang. Babusa ako.
Okay guys, dito na tayo sa shop. Papagawa tayo ng ano, tagas dito sa sprocket. Lumalakas na eh. Okay guys, papapalit tayo niyan. O-ring tsaka oil seal. Papalit muna tayo ng ano, oil seal tsaka o-ring para ano, baka maubos ang langis. Ang veterano mekaniko rito si Bay. Yun. May o-ring sa loob. Tatanggalin pa yan. Tanggalin yung o-ring.
Okay. Yan yung ikakabit na bago. O-ring. Saka oil seal. Magaling sa shootan to si Boy. Ah, check na. Malapit na botohan.
Sana.
Malapit na botohan. Sa Lunes na pala, ano?
Huling pangampanya na nila yun. Last na ngayon, di ba?
Oo. Okay, tapos na. Babaw na lang.
Ayos, kulang. Baka eh, ano. Guys. So guys, tapos na. Nakabit na lang yung sprocket.